Matapos ang 12 taong pagiging kasapi ng komunistang teroristang grupo, napagtanto ng 30 anyos na si Chrislyn Mission Balamad, ang sekretary ng Sub-Regional Committee 5 sa ilalim ng North Central Mindanao Regional Committee ng CTG, na magbalik loob sa gobyerno sa pamamagitan ng 8th Infantry Battalion na nakabase sa Impasug-ong, Bukidnon. Ayon sa kanya, 18 anyos lamang siya noong pumasok sa kilusan bilang isang estudyante mula sa isa sa mga unibersidad dito sa Mindanao. Rason ng kanyang pagsuko ang walang tigil na focused military operations ng kasundaluhan at ang mga programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na nagdudulot ng pagbaba ng kanilang moral at pagkawala ng direksyon dahil na rin sa sunod-sunod na neutralisasyon ng kanilang mga lider. Inihayag din niya ang kagustuhang tapusin ang kanyang baccalaureate degree upang maging abogado na naudlot matapos siyang sumapi sa CTG. Kaugnay nito, matapos ang pagsuko ng naturang lider, ay nahikayat din ang kanyang asawa na si Ryan Sagubay Dalunyag na tumayong commanding officer ng Sub-Regional Operations Command at First Deputy Secretary ng SRC-5 na sumuko sa 5th Infantry Battalion sa ilalim ng 1st Infantry Division sa koordinasyon pa rin ng 8IB at 403rd Brigade. Samantala, sinabi ni Brigadier General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 403rd Brigade na may operational control sa 8IB, na ang patuloy na pagsuko ng mga CPP-NPA terrorists ay resulta ng whole-of-nation approach ng gobyerno upang labanan ang insurhensiya at tuluyan itong wakasan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.